Magandang umaga mga kamanok Pinas. Nandito na naman tayo sa ating munting manukan. Magandang umaga, no? Mga kamanok Pinas, sa topic natin ngayon, ano ba ang pinakamabisa at magandang gawin para sa mabahong sipon ng manok, no? Para sa paggamot natin sa mabahong sipon ng manok. Sa akin, mga kamanok Pinas, no? Pinapainom ko muna siya. Una ho, no? Una, papainumin ko muna siya sa umaga. Sa hapon, sa hapon. Nang ginagamit ko, wala akong pinopropaganda rito, yung Doxylac. Yun, mga kamanok Pinas, no? Doxylac po ang ginagamit ko sa hapon. Konti lang ho yung pinapakain ko sa kanya. Tapos sinusubukan ko na ho siya ng Doxylac. Pagdating ho ng mga bandang alas 6 ng hapon, mga alas 5, di, subukan ko siya alas 6 ho, i-injectan ko siya ng L-Spec. Ulit ko po, wala ho kung ina-advertise. Ito'y depende ho, base ho rito sa na-experience ko. Ngayon ho, pagka-inject natin, siyempre matutulog sila. Kinabukasan po, hindi ko sila pinapakain. Inihiwalay ko sila, no? Nilalagay ko sila sa isang kulungan. Kung alin po yung may sipon, yun, nilalagay ko po yung mabaho. Sa umaga, tubig lang po siya ang pinapainom ko. Painumin ko siya ng tubig, bababaran ko po siya ng tubig. Wala akong patuka, mga kamanok Pinas, no? Tapos sa hapon po, mga bandang alas 4, yan. Tubig lang din po siya, mga kamanok Pinas. Tubig pa rin din po maghapon hanggang gabi po. Tubig pa lang po siya, tubig pa rin ho ang ginagamit ko sa hapon. Pagdating ho ng mga bandang alas 6, lilinisin ko na ho yun sa may ilalim, sa may ngalangala niya. Kaya ko ho binababaran tubig, mga kamanok Pinas, lumalambot ho yung mga nakadikit sa ngalangala niyang sipon, o kaya yung pinakaplema ng manok, no? Lumalambot na po yun pag puro tubig. Madali po siyang linisin. Pati ho yung nasa loob ng ilong niya, natatangay ho kung mapapansin nyo. Gamit lang ho kayo ng bulak o kaya yung telang malinis. Yun ang ginagawa ko po, no? Yun ho ang ginagawa ko po sa kanya. Pagkatapos ko pong gawin yun, sa hapon na, mga alas 6, babalik ko siya sa kulungan, di malinis na ho siya. Pagdating po sa umaga, saka ko po siya binabacterial flushing, mga kamanok Pinas, no? Malinis na yung ngalangala niya. Bumibili ho ako ng powder, yung Premoxil.
Isang sachet na gano'n, no? Tinitimpla ko yun sa isang litro. Sa isang litro, tinitimpla ko. Tapos yun ho ang pinapainom ko sa kanila. Pinabacterial flushing ko sila. Wala ho na naman silang pagkain nun nung umaga. Mga 3 days, wala ho. Kasi hindi nyo sila pakakainin. Maghapon po, yun lang ho ang iinumin niya. Ang bacterial flushing niya ho, no? Pagdating ng mga bandang alauna, tatanggalin niyo po yun. Ibabalik niyo po yung mga bandang alas 5 na po ng hapon, mga kamanok Pinas. Alas 5 na ho ng hapon. Yun po ulit ang gagamitin niyo. Wala ho na naman siyang patuka, mga panok. Yan ho'y proven ko ho, no? Base ho sa aking experience. After ko siyang bacterial flushing, dadaan na naman po yung magdamag. Yun. Kinaumagahan po, no? Paiinumin ko rin ho siya nun. Yun pa rin ho ang bacterial flushing niya. Bali, umaga, <clears throat> tapos hapon, puro Premoxil. Tapos din ho dun sa kinabukasan ulit, Premoxil pa rin ho siya. Yun ho ang ginagawa ko, Premoxil. Hanggang alauna na naman ho yun, bababara natin siya, no? Pagdating ho ng hapon, mga kamanok Pinas, check nyo po yun, mapapansin nyo, wala na ho yung sipon nun. Paiinumin nyo siya ng konting tubig, no? Saka ko naman siya, diretso na siyang purga sa hapon. Pinupurga ko na ho siya sa hapon. Pagkapurga ko sa hapon, kinamagahan, pakakainin ko na ho siya ng konti. Konti lang po, konting-konti lang, halos mga 1/4 lang po muna ang pinapakain ko siya. Hindi ko siya binibigla. Kung mapapansin niyo po, wala na po yung kanyang sipon noon, wala na. Konti lang po ipapakain ko sa kanya. Pagkatapos ko siya purgahin, kinamagahan, konti lang po ipapakain ko sa kanya. Pagdating ho ulit nung hapon, no, pag third day natin, hapon na ulit, no? Saka ko siya titirahin po ulit ng Doxilak. Wala na naman po siyang ano, no. Konti lang po yung laman ng pagkain niya. Pakakainin natin siya, konti lang po. Halos 1/4 lang po ulit ng ano niya, ng kutsara, ano po. Yon, pagkatapos po nung kinamagahan, tested po yan, proven, mga kamanok Pinas. Sure bull po ako, wala na po sa sipon yung manok niyo. Malinis na malinis na po yung loob. Pinakakain ko siya nung pan-apat na araw natin, kalahating kutsara na po. Kalahating kutsara na siya sa hapon, tas tubig lang po. Pagdating ho ng hapon noon, 3/4 na po, padagdag na po siya. Hanggang sa dumating na po siya sa regular feeding niya. Yung tinatawag natin 35 grams. Yun. Medyo maselan nga lang po, mga kamanok Pinas. Pero ito ay base sa aking experience dito sa aking munting manukan. Eh, napakaganda pong gawin, mga kamanok Pinas.
Sulit po. Hindi ho masasayang yung inyong pagod sa paghantay nyo, sa pagtitiis sa manok, dahil sinusupply nyo siya, nililinis nyo yung kanyang internal sa pag-bacterial flushing. Ano po. Ang tagal po, wala ho siya magiging sakit, malilinis po yung sipon niya. At the same time, napurga na po siya. Dire-diretso na po yung pagbawi niya ng katawan, mga kamanok Pinas. No? Ito po yung base lang ho, no, sa aking experience dito sa manukan. Meron naman pong ibang ganun technique. Eh, kayo na pong bahala. Kayo na pong bahalang sumunod. Kaya ako, sa akin po, ganun ang ginagawa ko. Kasi kung mahihipo nyo yung aking mga alaga rito, mga kamanok Pinas, talagang healthy po sila. Talagang meron ako rito isang, kasi po, ganun po yung ginagawa ko. Malaking tulong po. At medyo mura pa po yung mga gamot na ginagamit ko. Kaya lang ho, kailangan ho, alam natin kung anong oras natin sila ipapainumin, kung ilang oras sila dapat uminom ng ganong may gamot. Yun ho ang importante. Babasahin po natin yung ugali po ng ating mga manok, no? Malalaman niya, siyempre mananamlay po yan dahil wala ho siyang kain, mga kamanok Pinas, no? Pero napakaganda po. Sa madaling salita po, talagang ano po siya, mabisa para sa mga mabahong sipon, ano po. Mga sipon, may halak, mabisa po yan, mga kamanok Pinas. Sana po, no, may konti po kayong natutunan dun po sa aking ano, sa aking topic, no, na i-share ko po sa inyo. Ay, inuulit ko po, maraming salamat, no, mga kamanok Pinas, doon sa naghulog po sa ating pahulugan. Sa mga gusto pa po, meron pa po tayong pahulugan. No? Limited lang po muna tayo at syempre po, kakaunti pa po yung ating mga inahin. Pero gagarantiyan ko po sa inyo, maayos po ito, malusog, quality yung ating mga sisiw na lalabas, no, mga kamanok Pinas. Sa mga may gusto po, direct message nyo lang po ako sa aking messenger, sa FB account ko po. Tapos pwede ho, isesend ko po sa inyo yung aking number. Yan po. Munting kamanukan ni Manok Pinas, munting kaalaman po. Malaking tulong yan sa inyong mga alaga, sa pag-aalaga po ng ating. Mula sisiw hanggang paglaki po, napakaganda pong gawing ano nun, gawing guide para sa pagkakasipon. Yun po. Muli po, inaanyayahan ko kayo, yung mga backyard na sumali po sa ating grupo o ating samahan ng mga backyard na po. Maganda po ito, magandang hangarin ito sa bonding, sa laban, sa sailing, sa mga sale. Yan po. At saka sa mga linyada po natin. Ayan po, nilalahian na po. Andito po sa likod ko kasi ating mga pair. Ayan po, mga kamanok Pinas, no? Maraming maraming salamat po ulit. Ulit ko po sa ating boss, no? Ating kapartner kay Boss Jonathan. Maraming salamat po sa suporta. At sa lahat po ng OFW, kay Sir Jay, kay Sir Jason, ay kapatid po ni Ni Boss Jonathan. Salamat po sa tulong, sa suporta po rito, sa pagbuo po natin ng ating munting manukan. Gagawin po natin lahat para masiyahan po ang ating mga buyers, yung ating mga kliyente. At the same time, tayo po, siyempre nakakagalak po. Unti-unti na po dumarami yung ating mga alaga. Maraming maraming salamat po. God bless.